Oh. Hello mga kainsan. Tayo ngayon po ay kukuha ng buko. At samahan nyo kami mga kainsan ha. Tara. Dito tayo sa baba. Samahan nyo kami. Kukuha tayong buko.
Ayan.
Ha?
Ayan, sa likod.
O, dito tayo kukuha mga kainsan ha. Samahan nyo kami. Malapit lang po to.
Yung pula doon, alam ko yung pula doon. Ayan, saging.
Ito po, saging.
Yan, tampuhin.
Taas sa saging.
Tampuhin yan.
Ano, tampuhin ba yan?
Oh, tampuhin.
Para matampuhin ay bulok na oh. Oh.
Tampuhin.
Hindi na siya makatampo.
Saging na tampuhin. Ito kamo, dragon fruits.
Ah.
Dragon fruit.
Sige. Akyat. Oh. Mga kainsan, kukuha na tayo ng buko. Po. Samahan niyo kami. Kukuha tayong buko. Ito. Ito mga kainsan ating kukunin.
Yan.
Yan. Ito. Yan.
Oh.
Kuha na tayo mga kainsan ng buko.
Parin ka titeng. Tatang. Kuya.
Ah.
Ako. Salad?
Ah.
Hindi na. Ma, gusto kumain.
Tapos na. Ito.
Gini ah, Joshua.
Mga kaisan. Kakain na tayo ngayon ng buko.
Joshua. Joshua.
Ah. Kakain na tayo mga kaisan ng buko ha. Ito. Ay, may laman. Tama-tama. May laman oh. Mm. Oh. Biyakin na natin. Uy. Uy, sarap insan oh. Bukong buko. Wow. Sarap. Tapos ang kutsara, ganito kainsan oh. Ito ang gagawin mong kutsara. Yan. Mm. Kahit di kayo nasa bundok, wala kang dalang kutsara, ito lang yung gagamitin mo. Oh. Oh, yan. Kain tayo mga kainsan, buko. Mm. Yan, ganito to. Mm. Kain tayo. Ganito lang po ang pagkuha ng buko. Mm. Tapos yan. Mm. Wow! Woo! Yummy, yummy.
Mm.
Ako ulit din eh.
Mm. Okay mga kainsan, shoutout muna po tayo sa ating mga followers, sa ating mga viewers na sa Vasco da Gama. Shoutout po dyan mga kainsan ko sa Vasco da Gama. At sa lahat ng aking mga followers at viewers, shoutout din po sa inyo lahat. At maraming maraming salamat po sa inyong suporta at hanggang sa muli.